Yo, what's up mga idol? Andito tayo sa Omega Street sa Barangay Lahug mga idol. Muntik na tayo dito makabangga ng uh, kapwa natin motorsiklo dahil bigla siyang uh, lumiko. No? Ito, tingnan, tingnan niyo. Oh, muntika na. Pero dito tayo nagka-problema mga idol dahil biglang uh, tumigas yung ating brake sa uh, likod, no? Uh, hindi na maano eh. Bigla tayong napatigil doon sa unahan mga idol dahil ayaw na pumreno mga idol. Sobrang tigas na yung ano, yung handbrake niya. Kung hindi tayo titigil, eh, medyo makaproblema tayo sa daan. Baka makadisgrasya tayo. Humanap muna ako ng lugar na hindi tayo makaabala sa traffic, no? Uh, kasi ah, medyo maputik dito sa dito tayo sa gilid mga idol. Sa mga oras na to ay nahihirapan talaga akong uh, hatakin yung brake. Ang titigas talaga. So first time yung nangyari yun. Uh, kung sino man naka-experience nito sa mga owner ng uh, N MAX, no? N MAX version one ay uh, talagang uh, hirap talaga ito. First time ko tong uh, nangyari. Uh, kahit anong hatak, hatak ng uh, handbrake mo ay antitigas, parang nakalock siya. So sa may alam dito ay comment lang doon sa comment section. Katapos ng ang ilang minuto ay medyo okay na, pinapatuloy na natin yung pagmumotor. Pauwi na ako mga idol. At uh, meron tayong uh, i-shout out mga idol ng ating mga solid na followers na palaging nanonood sa ating mga video. Shout out ni Boss R Vlog, uh, R E sad nimo idol, no? Uh, salamat sa walang sawang suporta mga idol at laging panonood ng ating mga video. So suportahan po natin mga idol si Boss R Vlog. Alright. Shout out po dito sa atong uh, kinaidulan di ato lang binisayon. Shout out sa atong kinaidulan di uh, taga Jinsa, no? Alright, Kin T V atong suportaan guys, paki-support naman po sa kanya mga idol. Syempre shout out nga sa lahat nating mga followers, no. Uh, umabot na tayo sa nine point four, na-reach na natin yung nine point four K followers, no. Salamat sa inyo sa walang sawang suporta at uh, panonood ng ating mga videos. So yun, uh, medyo malayo pang three minutes, uh, chill muna tayo.